Si Roger naman patuloy sa pagiging interpreter nila Tommy at Miho.
Balik ka lang last night. You told her last night, gusto mo siya, gusto kita.
Gusto kita.
Umalis ka.
I like you, yes.
And then she left you. Am I right?
It makes me sad.
Iniwan mo siya. Nung umalis ka, nasaktan siya or...
Oo.
We! Hindi totoo. Hindi ako naniniwala.
Ano hindi?
Hindi mo kasi nakikita.
Pinapi. Hindi ako naniniwala.
Sino?
Maraming meaning ng gusto kita.
Yun na sa it.
Maraming meaning.
Gusto kita maging kaibigan.
Oy, oy. Hindi maraming meaning.
Para sa iyo yun.
Gusto, gusto
Para sa akin ganun.
Kita.
kita.
You want her as...
Girlfriend.
Girlfriend!
Wow.
Ayoko pakinggan.
Kung hindi ka naniniwala, sabihin mo sa inyo yung totoo.
Oo.
I am wait. This is not the right time yet, but I want to know you.
I will wait for you, yes.
I want to know you more. That's why, hindi ko sinabing sagutin mo agad siya.
Yes.
Oo.
Ang gusto ko na sabihin mo sa kanya,
Hindi, hindi dito. Hindi gusto mo ko.
Ayoko.
ayan, yan yung tinatanong niya.
Ayan.
Ga, ayokong isipin.
Sagutin mo.
Hindi gusto mo ko.
Totoo lang, ayokong isipin.
Okay.
Miho?
Ga, ayoko nang masaktan.
Miho?
Sawang-sawa na akong masaktan, ga.
Miho?
Ilang years na, ga.
Oo.
Diyos ko naman.
Miho, bakit? Bakit, Miho?
Oo.
Ay, ka dito.
Alam mo, I'm not drinking. Ga naman.
I-hug na lang kita.
Ayoko na talagang masaktan dahil yun na kasi naramdaman ko sa ano.
Ay, ka dito. I-hug na nga kita.
Ayoko mag-OA dito. Pero yun na kasi naranasan ko sa buong buhay ko.
Oo.
Gusto ko nang umiwas sa pag-ibig-ibig na yan. Diyos ko po.
Okay.
Kung si Miho nagbukas